Tatlong rockets ang pinakawalan ng Lebanon patungo sa Israel habang ang bansa ay nakikisawsaw na sa gulo bilang suporta nito sa Palestine, at dahil dito ay lalo pang umigting ang tensyon sa Gitnang Silangan. Kinumpirma naman ito ng Israeli Channel thirteen T V na ang mga naturang rockets ay nagmula nga sa Lebanon. Gayunpaman, sinabi ng alkalde ng isang bayan ng Israel na malapit sa border ng Lebanon na nakumpirma nila na walang nasawi sa nangyaring insidente. Samantala, sinabi naman ni U S Secretary of State Antony Blinken na ang Estados Unidos ay malinaw na isinusulong ang pagtigil sa mga ginagawang rocket attacks, ngunit iginiit nito na ang Israel ay mayroong karapatang ipagtanggol ang kanilang sarili. Ayon naman sa Israeli military na hindi nagtagumpay ang Lebanon sa ginawa nitong pag-atake at bumagsak umano ang mga rockets sa Mediterranean Sea. Nangyari ito matapos napatay ang labing-anim na miyembro ng military wing ng Hamas sa isang airstrike sa Gaza. Sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na napatay ng I D F ang mga senior commanders ng Hamas kasama na ang pinuno ng Gaza Brigade, at idinagdag rin ni Netanyahu na sila ay nagsisimula pa lamang. Kinumpirma naman ng Hamas ang pagkamatay ng isang commander kasama na ang ilang mga pinuno at mandirigma, at sinabi nito sa isang pahayag na thousands of leaders and soldiers will follow in their footsteps. Ang Israel at Lebanon ay maraming beses nang nagkaengkwentro sa mga nakaraang taon at nangyari ang pinakamarahas na gulo sa pagitan ng dalawang bansa noong nineteen eighties. Dalawang beses nang sinalakay ng Israel ang Lebanon noong nineteen seventy-five nineteen ninety Civil War upang labanan ang mga Palestinians na naglunsad ng cross-border na mga pag-atake.
Samantala, noong taong two thousand six, ang Israel at ang militanteng grupo ng Hezbollah na nasa Lebanon ay nakipaglaban sa isang tatlumpu't apat na araw na giyera. Nanatiling kalmado ang sitwasyon hanggang sa taong twenty fifteen sa kabila ng paglabag ng magkabilang panig sa kanilang ceasefire agreement. Itinulak ng Estados Unidos ang isang negosasyon upang malutas ang mga hindi pagkakasundo at humanap ng mga pamamaraan upang matigil na ang hidwaan sa pagitan ng dalawang Gulf Arab States, ngunit sa kasawiang palad ay hindi ito nagtagumpay. Noong nakaraang linggo, itinaas ng Hezbollah ang antas ng kanilang kahandaan sa katimugang bahagi ng Lebanon sa isang daang porsyento sa kauna-unahang pagkakataon mula noong two thousand six na kung saan ay nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ng Israel at Lebanon. Sinabi ng isang source na Hezbollah has raised the level of readiness in southern Lebanon and in Quneitra across all regions, formations and military classifications and summoned some of its troops. Idinagdag rin ng source na the Israeli army maneuver simulates a major war on Israel from the southern and northern borders, including the Sinai Desert, in parallel with protest movements that may erupt in the West Bank and at home. Si Sergei Vershinin, isang deputy foreign minister ng Russia, ay nanawagan sa Israel na kaagad na itigil na nito ang lahat ng mga ginagawang settlement activities sa teritoryo ng Palestine, ayon sa R I A News Agency. Samantala, ang pinakaseryosong pagsiklab ng gulo mula pa noong twenty nineteen sa pagitan ng Israel at mga armadong paksyon ng Hamas sa Gaza ay nangyari noong mga nakaraang linggo sa pagitan ng mga Palestinians at Israeli police sa Al-Aqsa Mosque sa Jerusalem. Pinaniniwalaan na ang naging sanhi ng mga karahasan ay ang pagpapaalis ng Israel sa mga Muslim communities na naninirahan sa silangang bahagi ng Jerusalem. Daan-daang mga tao ang naiwang sugatan matapos nagpaputok ang mga riot police ng Israel ng mga rubber bullets at tear gas sa mga nagpoprotesta.
Bago pa man ito nangyari, sinabi ng Israeli military na magpapadala sila ng mga tropa sa border ng Gaza at ang Defense Minister ng Israel ay naglabas ng isang pag-uutos na mag-deploy ng limang libong reservist na sundalo. Sinabi naman ng United Nations na labis itong nababahala tungkol sa paglala ng karahasan at binalaan ang Israel na ang mga Palestinians ay dapat payagan ang kalayaan nitong magtipon-tipon at magprotesta. Samantala, naglabas naman ang Israel ng isang nakakasindak na babala sa mga Palestinians tungkol sa mga ginagawa nitong marahas na protesta at mga ginagawang rocket attacks ng Hamas at nangako rin itong ipagpatuloy ang mga airstrikes hanggang sa magkaroon ng isang pangmatagalang kapayapaan sa Israel.